Sa pagpapatuloy ng ating kwento, nagliwanag ang mga mata ng ating bida nang may bigla na lamang siyang maalala sa pangalang Kang Min Choi. Lumipat ang eksena at makikita ang labas ng paaralan, kung saan matatagpuan natin ang ating bida na tahimik na nakatanaw sa malayo at tahimik na naninigarilyo. Kanyang binabalik tanaw ang nakalipas na isang taon sa dati niyang paaralan, nang siya ay 16 na taong gulang pa lamang at kasalukuyang gamit niya pa ang dati nitong pangalan na Hun Kim. Naalala niya rin nang siya ay nakikipag-sparring sa isang lalaki, habang siya ay papataki at maglunsad ng isang pagsuntok, na ito'y agad naman na iniwasan ng kanyang kasparring habang nakangisi ng may pang-asar. Ito ay si Sonjek Han na kasalukuyang 18 taong gulang pa nung panahon din na yun. Matapos nitong umilag ay naglunsad ito ng isang pagsipa sa ating bida, na agad namang hinarang ng ating bida gamit ang dalawa nitong braso. Napakagat sa kanyang mga ngipin ang ating bida, at napaisip siya dahil sa sobrang bilis daw ng mga pagsipa ng kaharap nito, at nagtataka kung bakit parang hindi niya man lang magawang harangan o ilagan man lang ang mga atake nito sa kanya. Nang isang pekeng pagsipa ang pinakawalan ng kanyang kalaban na ikanalito ng ating bida, at dahil doon, ay mapanpisan na biglang may kumislap na liwanag sa mga mata ng kalaban, at maya-maya pa, isang backkick ang pinakawalan nito, na agad na tumama sa ating bida, na ikinatalsik ng mukha ng ating bida, at ngumisi ang kalaban nito sa kanya, kasabay ang pagbagsak ng ating bida. Sa paaralan, nakaupo ang ating bida na may madilim na itsura, halatang pagod sa katatapos lang na sparring, ay lumapit sa kanya si Sonjek at nakangiting inabutan siya ng inumin, at sinabing uminom ka na muna. Itinaas ng ating bida ang kanyang ulo at natigilan na lang ito, at habang nakaupo silang dalawa, ay tinungga na ng ating bida ang inumin na ibinigay sa kanya, at pagtapos ay nagsalita ito, sabi niya, totoo pala talaga ang mga kumakalat na balita, na si Sonjek ang pinakamalakas sa Seoul kaya hindi talaga ang ating bida mananalo dito. Dahil dito ay sarkastikong nagsalita si Sonjek, aba tila marunong na magreklamo ang batang uhugan na ito, kaya napatanong na nga lang ang ating bida kung ano ba daw ang pinagsasabi nito. Tinawanan naman siya nito, at ang sabi, nagbibiro lamang daw siya, isa pa ay ganap na sophomore na ang ating bida, at hindi maikakaila na patuloy na lumalakas ang katawan nito. Napansin din ni Sonjek ang progreso ng ating bida kaya nakangiti niyang ipinahayag sa bida na meron siyang napakalakas na pandama at matinding fighting spirit. Dagdag pa niya, na maaaring sa mga susunod pa na mga taon ay magiging malakas pa siya na talagang naiiba sa kanino man. Ipinaliwanag niya sa ating bida na, sa tuwing hahamunin siya ng ating bida ay pumapayag siya, ngunit saad niya na sa kasalukuyang lakas daw ng ating bida ay hindi niya pa magagawang tumindig upang magdulot ng pagbabago sa nationwide high school gang members. Nagsalita naman ang ating bida at nagtanong patungkol sa kung sino-sino ba daw ang mga may level na katulad ng kay Sonjek sa kasalukuyang mga gang.
Sumagot ito, sa ngayon ang mga senior ay magtatapos na, kaya ang mga babanggitin ko sa iyo ay ang mga bigating juniors, at inumpisahan niya itong bigkasan sa ating bida. Sa Han High School ay naroon si Yoon Kyek Song at Minjun Kang, sa Kongwa High School naman ay naroon si Dohun Kang, Bush Ons, Jong Sok Lee, at sa Incheon naman ay si Kang Min Choi. Pagkatapos na mabanggit ni Sonjek ang lahat ng mga top fighters, ay nagsalita naman ang ating bida, at sarkastikong sinabi niya na nais niyang pabagsakin silang lahat. Maririnig naman sa lugar ang sigawan nila. Sabi ni Sonjek, ibang klase ka talaga, ang tapang mong bata ka. Sumagot naman ang bida, na, magtigil ka, dahil balang araw pati ikaw tatalunin ko. Balik sa kasalukuyan, sa labas at makikita ang bida, habang naninigarilyo, nagpa-flashback pa rin ang pinag-usapan nila ni Sonjek, tungkol sa mga top fighters at yung iba pa sa iba't ibang paaralan, at ang isa sa napagtanto ng bida ay ang top dog ng paaralan na pinapasukan niya ngayon, si Kang Min Choi. Naalala niya pa nung wala pa siya sa kasalukuyan nitong lakas ay sinabi ni Sonjek na hindi niya daw magagawa pa na manalo kay Kang Min Choi, pero sa isip naman ng ating bida ay isa't kalahating taon na rin ang lumipas kaya naman maaring magiging iba na rin ang sitwasyon, dahil bumigat na daw siya ng 10 kilo at tumaas na rin siya ng 6 centimeters. Maraming beses na rin daw siyang nakipaglaban at dahil dun ay nagkaroon siya ng bansag na High School Devil. At habang nakatayo at naninigarilyo tinanong niya kanyang sarili kung may pag-asa ba siyang manalo sakaling maglaban sila nito. Maya-maya pa ay ipinakalma nito ang sarili at umiling-iling, at ang sabi niya hindi dapat ako mag-isip na labanan siya sa ngayon, kailangan ko lang makapagtapos na ng walang problema. Nang bigla na lang isang tinig ang kanyang narinig. Ang sabi, "Hey transfer student, anong ginagawa mo sa rooftop ng mag-isa?" Napalingon naman dito ng bahagya ang ating bida at nagtataka. Sabay pautal itong nagtanong kung anong-ano ba daw ang kailangan nito. Nagpakilala naman ito sa kanya at nakangiting nagsalita, "Ako si Jungkook Han, magkasama tayo sa iisang klase, pero ito ang una nating pag-uusap, tama ba?" Sumagot dito ang ating bida at ang sabi, "Ganun bi, kung gayun, ikinagagalak kitang makilala, ngunit wala akong sapat na oras sa ngayon para kausapin ka." Tumugon naman ito at ang sabi, "Nakakalungkot naman kung aalis ka na lang agad Jung Hyun." Ay hindi pala, High School Devil, Hoon Kim, na may nakakatakot na ekspresyon habang nakangiti. Nayanig naman ang utak ng ating bida pagkatapos marinig ang mga salitang iyon, nagtataka at napapamura kung paano siya nito nakilala, kaya tinanong niya ang pagkakilala nito at kung paano siya nito nakilala. Pinakalma naman siya agad nito at sinabing, hindi siya naparito para makipaglaban, dagdag niya na nandito siya para tumulong.
Pag-alit naman siyang tinanong ulit ng ating bida kung paano siya nito nakilala, nakangiti pa rin itong sumagot na, paanong hindi kita makikilala, transfer student din ako at sa iisang lugar lang tayo, dagdag pa nito, hindi mo ba naisip na hindi pwedeng walang makakilala sa'yo kahit isa kahit saan ka pa magpunta? Napakagat na nga lang ng ngipin ang ating bida, at lumabas ang mga ugat nito, at nagsabi sa isip niya na, buwiset, talagang sinusundan ako ng gulo. At nagkatitigan na nga ang dalawa, ilang sandali pa, ay nagsalita na ang ating bida, bumantong hininga ito at tinanong niya ito kung ano ba daw ang kailangan nito sa kanya. Sumagot naman ito at ang sabi, na bago daw ang lahat ay marami daw siyang bagay na nais sabihin sa ating bida. Sandali naman na natigilan ang ating bida, at maya-maya pa ay muling nagtanong ang kausap niya, tinanong niya ang ating bida kung bakit nagpalit ito ng pangalan, at bakit nag-transfer ito sa Enshin High, at sumagot ang ating bida wika niya, well, gusto ko lang mamuhay ng tahimik, at makagraduate, dagdag pa ng ating bida na, ayaw siyang tantanan ng mga siraulo na yun. May pang-uuyam naman na sumagot ito na, kaya ba dito ka naghaasik ng gulo araw-araw? Naiinis naman na sumagot ang ating bida. Sabi niya, buwisit ka, akala mo ba na ganun talaga ako kasama kaya karapa dapat ako sa ganitong sitwasyon? Tumugon naman ito at ang sabi, hindi ko sigurado kung alam mo, na hindi mo pwedeng balewalain na lang araw-araw si Kang Min, dagdag pa nito na, sa'yo na rin mismo nang galing na ayaw mo ng gulo dahil gusto mo makagraduate, pero bakit tila gusto mo makipag-away kay Kang Min? Sumagot naman ang ating bida dito na wala naman daw siyang magagawa pa sa mga bagay na nangyari na. Sinagot naman siya ni Jungkook at ang sabi ay, meron pang paraan para makaalis siya sa sitwasyon niya ngayon. Nagtataka naman dito ang ating bida, at sinabi ni Jungkook, kailangan mo lang na sumali Te Boys, at ang kasalukuyang leader nito ay si Kang Min. Tinanong naman ng ating bida kung ito ba daw yung sinasabi nilang Thai High School Gang. Napangiti naman dito si Jungkook at ang sabi, hindi dahil ibang-iba sila, hindi sila katulad ng iniisip mo, dagdag pa niya, na sa totoo lang ang Tae High School ay nagsisilbi sa Tae Boys ngunit ginagawa nila ang mga bagay na labag sa layunin ng grupo, at natigilan sandali ang ating bida at napasabi sa sarili na, kaya naman pala, at bumalik sa alaala nito ang mga nangyari nung magpunta sa Class 1 si Kang Min, at kung paano nakilala ni Kalbo si Hujang at Taejun, at kung bakit ganun na lang ang reaksyon ng dalawa, at ang nais nila na pangungulekta ng $300 na agad sinang-ayunan ng dalawa. Hay nako, at napahawak na nga lang sa ulo ang ating bida, at napasabi sa sarili na, miyembro din pala sila ng Te Boys. Pinutol naman ni Jungkook ang iniisip niya at tinanong siya nito kung sasali daw ba ang ating bida, at sumagot ang ating bida ng hindi, dagdag pa ng ating bida na, talagang nais niya lang ng tahimik at makagraduate, ayaw daw ng bida na masangkot sa kahit ano pa man na gulo. Ninas naman dito si Jungkook at ang sabi, tanga ka talaga, pag-isipan mo mabuti ito, talagang malalagay ka sa gulo, dagdag pa nito na, kapag miyembro ka na ng Tae Boys wala nang magtatangkang manggulo sa'yo kahit anong gawin mo. Pahabol pa nito na ang pagsali sa grupo ang pinakamabisang paraan para makagraduate ka ng walang problema. Natigilan naman dito ang ating bida at habang nagtataka pa ay nagsalita na si Jongkik. Saad niya na sakaling humingi ng paumanhin ang ating bida kay Kang Min about sa nangyari, ay mas nanaisin nito na mag-recruit ng malakas tulad mo para sumali sa gang. Natigilan naman ng bahagya dito ang ating bida at maya-maya pa ay nagsalita na ito, at nagtanong kung bakit ba talaga nito gusto siyang sumali sa Tae Boys. Sumagot naman ito sa kanya na wala naman daw siyang gaanong rason, ngunit pinutol niya muna ang sasabihin, at maya-maya pa, bigla, isang mabilis na sipa ang mabilis na paparating sa mukha ng ating bida, at naalarma naman dito ang ating bida, at dahil sa instinct nito ay agad niya naman itong nasangga gamit ang kanyang braso. Nagsalita naman dito si Jongkik na recruit niya daw ang bida dahil kasapi din daw siya dito. Hindi naman naka-emet dito ang ating bida, at dahil sa nagawang masangga ng ating bida ang sipa kahit na napakabilis nito, ay napaisip siya na, walang duda, hindi ka mababansagan na high school devil ng walang dahilan. Huminto naman ito at nakangiting nagsabing, madali mo lang nasalag ang atake ko. Naiinis naman sumagot dito ang ating bida at pinayuhan ito na mainam na tumigil na siya kung ayaw niya pang mamatay. Tumalikod na nga ito habang tumatawa, at nagsaad na nasabi ko na sayo kung bakit nais kitang sumali. Hindi naman nakapagsalita ang ating bida. Dagdag pa ni Jongkik, na naghahanap ang Tae Boys ng susunod na magiging top dog na magmumula sa juniors, sa gaganaping graduation ng mga seniors. Madiin niya sinabi sa ating bida na nais niyang makipagkompetensya sa kanya bilang top dog ng grupo. Sa akin, bakit naman? Dahil ba sa titulo kong High School Devil sa Seoul? Tanong ng ating bida. Sumagot naman ito at ang sabi, ang bagal mo naman mag-isip. Dagdag pa niya na wala ka man lang bang napapansin na kahawig ko sa mga taong kakilala mo, at nabigla ang ating bida at nagtatakang tanong sa sarili, at nagkaroon na rin ng ideya, kaya sinabi niya na nagpapatawa ka. Hindi naman dito nakaimik agad si Jongkik, at tinanong ang ating bida kung niloloko ba daw siya nito. Sumagot naman ang ating bida na hindi siya nagbibiro. Ipapaliwanag pa sana ni Jongkik kung sino siya ngunit bahagya siyang nag-alinlangan, ngunit sa di katagalan ay binanggit niya ang salitang, The Past Seoul Best Fighter, at sinabing siya ay kapatid ni Sonjik Han, kaya dahil doon ay nagulantang ang utak ng ating bida. Hanggang dito na lang muna mga idol. Kung gusto mo na masubaybayan ang kwento ay i-hit mo na ang notification bell pagkatapos mo mag-subscribe.